Hello guys! Ayan guys, magluluto tayo ng sinigang na bangus. Napakaasim po. Ayan, ang ganda ng bangus natin ngayon kasi mataba siya. Yung sa tiyan niya banda, naku, napakasarap po niyan. Ayan po, hugasan lang po natin yung isda at linisin. Ayan, slice natin ng mga apat ata. Ayan, tatlo lang po yung lutuin natin kasi ilan lang po kaming kakain. Ayan po, lagyan na po natin ng asin para malasang malasa po yung laman niya. Ay, hiwa na po tayo ng, at, ng kamatis at yung radish. Maganda po tong radish sa sinigang. Ayan, slice lang po natin. And then, sa kumukulong tubig, lagyan na po natin ng luya at saka kamatis. Gusto ko po yun sa kamatis na durog na durog na po siya. Ayan, lagyan natin ng konting asin bago ilagay yung isda. Ilagay na po natin yung radish kasi medyo may pagkamatigas din yun. Bago yung isda, ayan. Tapos, pakuluan natin. Lagay natin yung, maglagay tayo ng konting paminta at saka yung, ano po, yung pang-mix ng sinigang. Lagyan natin ng string beans, then yung chili. Add natin yung dahon ng kangkong. Ayan. Lutuin lang po natin tong dahon ng kangkong. And then, lagyan natin ng sibuyas, onion. Ayan na po. Medyo luto na po yung kangkong. Tikman natin. Mmm, ang asim niya. Napakasarap. Ganun lang po kadaling magluto ng sinigang na bangos. Kaya ako sa inyo, magluto na rin kayo ng sinigang na bangos. Ayan, ihahain na natin. Napakasarap po talaga ng sabaw. Lalo na't sa maulan na panahon. Ayan, bagay na bagay po to sa maulan na panahon. Kaya guys, thank you for watching guys. Sa sunod, sa sunod na video ulit guys. Kakain na tayo. Ayan guys. Thank you. Bye. Pa-subscribe na rin.